Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay magbabahagi kami ng isang nakaengganyong kwento mula sa Bibliya. Inilalahad nito ang tungkol sa pag-ibig, panlilinlang at siyempre, isang hindi matitinag na pananampalataya. Pinag-usapan natin si Raquel, ang asawa ni Jacob at ina nina Joseph at Benjamin. Oo, siya ay isa sa mga kilalang babae sa kasaysayan ng Bibliya.
Eksakto. Ang pangalang Raquel sa Hebreo ay nangangahulugang tupa. At ngayon, malalaman mo ang tunay na kwento ng kamanghamanghang babaeng ito, direkta mula sa kasulatan. At siguraduhin mong mag-subscribe na sa aming channel at i-click ang bell icon para hindi ka makaligtaan ng alinman sa aming mga Bible study tulad nito. Hindi mo ito gustong palampasin, di ba?
Ngayon, simulan na natin mula sa umpisa. Si Raquel ay ang bunsong anak ni Laban, na siya namang kapatid ni Rebecca, ina ni Jacob. Ang galing, di ba? Sila ay magpinsan. At dagdag pa rito, si Raquel ay may nakatatandang kapatid na si Leah. Sa Bibliya, sa Genesis 29, inilarawan si Raquel bilang isang napagandang babae.
Napakaganda talaga. Pero may isang nakakaintrigang detalye. Ilang talata sa Genesis ang nagpapakita na si Raquel, sa simula, ay hindi pa ganap na nakahiwalay sa mga impluwensyang paganong relihiyon mula sa kanyang tahanan. Hindi tulad nina Sarah at Rebecca, na agad na niyakap ang Diyos ni Abraham at Isaac. Well, ninakaw niya ang mga idolo ng kanyang ama.
Oo nga, iyan ay palaging nagdulot ng maraming diskusyon. Hindi malinaw kung bakit niya ginawa iyon, pero ang ilang mga komentarista ay nagmungkahi na may kinalaman ito sa mana mula sa bahay ng kanyang ama. Ngayon, balikan natin ang kwento kung paano nagsimula ang lahat.
Ang kwento ni Raquel sa Bibliya ay nagsimula pagkatapos linlangin ni Jacob si Isaac at natanggap ang basbasbas sa halip na ang kanyang kapatid na si Esau. Para makahanap ng asawa, nagpunta si Jacob sa Padan Aram at doon niya nakilala si Raquel malapit sa isang balon. Naroon siya upang painumin ang mga tupa ng kanyang ama at si Jacob ang nag-alis ng bato mula sa balon para sa kanya.
Oo, at ayon sa Genesis 29:11, minahal ni Jacob si Raquel sa unang tingin. Nakipagkasundo siya kay Laban para magtrabaho ng 7 taon upang mapangasawa siya. At alam mo ba ang pinakakamangha-mangha? Sinabi ng Bibliya na ang 7 taon ay parang ilang araw lang kay Jacob dahil sa kanyang pagmamahal kay Raquel.
Pero dito na nagsisimula ang drama. Pagkalipas ng 7 taon, naghanda si Laban ng isang malaking handaan para ipagdiwang ang kasal. Ngunit, sa halip na si Raquel, si Leah ang ibinigay niya kay Jacob bilang asawa.
Linlang si Jacob, katulad ng paglinlang niya sa kanyang sariling ama.
Eksakto. At ang palusot ni Laban ay na, sa kanilang lugar, hindi kaugalian na ipakasal ang nakababatang anak bago ang nakatatanda. Pero kakaiba, ang ganitong kaugalian ay hindi naman karaniwan noong panahon na iyon ayon sa mga sinaunang dokumento. Mukhang imbento lang ni Laban iyon para paboran si Leah.
Siyempre, hindi natuwa si Jacob. Hinarap niya si Laban na pagkatapos ay gumawa ng bagong alok, maaari siyang magpakasal kay Raquel, pero kailangan niyang magtrabaho ng karagdagang 7 taon. At ano ang ginawa ni Jacob? Tinanggap niya ang kasunduan. Mahal-mahal niya si Raquel, kaya hindi na siya nagdalawang isip.
Ngayon, narito ang nakakaakit na bahagi. Kahit na pagkatapos ng lahat ng ito, ang relasyon sa pagitan nina Jacob, Raquel at Leah ay lalo pang naging masalimuot. Malinaw na mas mahal ni Jacob si Raquel kaysa kay Leah, ngunit si Leah ang nagbigay ng mga anak kay Jacob. Lumikha ito ng tensyon at pagseselos, at si Raquel ay nalugmok.
O dumating pa sa punto na inakusahan ni Raquel si Jacob na parang siya ang may kasalanan sa kanyang kawalan ng anak. Sinabi niya ang bantog na linya, "Bigyan mo ako ng anak o mamamatay ako." Noong panahon na iyon, ang isang babaeng baog ay walang halaga sa lipunan at higit pa, nagdadala ng kahihiyan sa kanyang asawa.
Dahil dito, bumaling si Raquel sa isang matandang kaugalian sa kanilang lugar. Kung ang isang babaeng mataas ang katayuan ay baog, maaari niyang ibigay ang kanyang alilang babae sa kanyang asawa upang magkaanak na ituturing na legal na kanyang mga anak. Kaya't ibinigay ni Raquel ang kanyang alila na si Bilha kay Jacob.
Tama, at kasama si Bilha, nagkaroon si Jacob ng dalawang anak na lalaki, sina Dan at Naphtali. Ang mga pangalan ng mga anak na ito ay sumasalamin sa nararamdaman ni Raquel noong panahon na iyon. Ang pangalang Dan, halimbawa, ay nagpapakita na naramdaman ni Raquel na dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin at hinatulan ang kanyang kaso. Samantalang ang Naphtali ay nagpapahayag ng pakikipagtagisan ni Raquel kay Leah, na tila nakita niyang isang tunay na labanan.
Oo, pero kahit na ganoon, nanatili pa rin ang hangarin ni Raquel na magkaroon ng sariling anak. Pumunta pa siya sa paggamit ng mandragoras na kilala noon bilang halamang nagpapataas ng fertility. Inalok pa nga niya si Jacob sa isang kasunduan kapalit ng mandragoras ni Leah.
At ang pinakakakaiba, hindi si Raquel ang nabuntis pagkatapos noon, kundi si Leah. Ipinakita nito muli na ang kapangyarihan sa buhay at pagkakaroon ng anak ay nasa mga kamay ng Diyos, hindi sa mga halaman o paraan ng tao.
Tama. Ngunit sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon, sinabi ng Bibliya na dininig ng Diyos ang mga panalangin ni Raquel. Ipinanganak niya si Joseph, na kalaunan ay naging gobernador ng Ehipto at isang mahalagang bahagi ng plano ng Diyos para iligtas ang pamilya ng tipan.
At kinilala ni Raquel na ang pagsilang ni Joseph ay hindi dahil sa mga mandragoras o anumang iba pang pamamaraan, kundi purong kapangyarihan ng Diyos. Ito ang tugon sa kanyang mga panalangin.
Ngunit, kahit pagkatapos ipanganak si Joseph, nanatiling mahirap ang relasyon nina Jacob at Laban. Ang ugnayan nila ay nagsimulang masira, kaya nagpasya si Jacob na tumakas kasama ang kanyang pamilya.
Oh, at si Jacob ay umunlad ng husto habang naglilingkod kay Laban. Kaya't nang tumakas siya, dinala niya ang buong pamilya at ang kanilang mga kawan. At sa pagtakas na ito naganap ang sikat na insidente ng pagnanakaw ng mga idolo ni Raquel.
Hinabol ni Laban si Jacob at inakusahan siya ng pagnanakaw ng kanyang mga Diyos. Si Jacob, na hindi alam ang tungkol sa pagnanakaw, ay labis na nainis at sinabi na ang sinumang matagpuan na may dala ng mga idolo ay dapat ibigay kay Laban.
Hindi niya alam na itinago ni Raquel ang mga idolo. Muli, ipinapakita ng kwentong ito ang pagiging komplikado ng kanilang pamilya at kung paano maraming mga detalye ang nagtuturo ng mahahalagang aral sa ating buhay.
At narito na ang pinakamatindi sa kwento. Sa galit, hinalughog ni Laban ang mga tolda ng buong pamilya ni Jacob sa paghahanap ng mga idolo. Pero hindi siya nakakita ng anuman. Alam mo ba kung bakit? Itinago ni Raquel ang mga idolo sa ilalim ng upuan ng kanyang kamelyo at naupo sa ibabaw nito.
Oo, napakatalinong naitago ito. Hindi binanggit sa Bibliya kung paano o kailan natuklasan ni Jacob ang ginawa ni Raquel. Pero alam natin na kalaunan, nang utusan ng Diyos si Jacob na bumalik sa Bethel, inutusan niya ang kanyang pamilya na itapon ang lahat ng mga dayuhang Diyos na dala pa nila.
At ang patunay ng pagmamahal ni Jacob kay Raquel ay nakita sa mga sumunod na pangyayari. Nang sila ay naglalakbay upang makipagkita kay Esau, inilagay ni Jacob sina Raquel at Joseph sa pinakaligtas na bahagi ng karabana upang protektahan sila mula sa anumang panganib.
Oo, at pagkatapos noon ay dumating ang isa sa pinakamalungkot na yugto ng kwento. Habang papunta sa Efrata, nanganak si Raquel ng kanyang pangalawang anak na si Benjamin. Pero naging napakahirap ng panganganak na iyon. Sa kasamaang palad, namatay si Raquel matapos ang pagsilang.
Bago siya mamatay, tinawag niya ang bata na Benoni, na ang ibig sabihin ay anak ng aking kalungkutan. Masakit isipin ang hirap at sakit na pinagdaanan niya. Pero pinalitan ni Jacob ang pangalan ng kanyang anak upang parangalan ang kanyang minamahal. Kaya tinawag niya itong Benjamin na nangangahulugang anak ng aking kanang kamay.
At inilibing si Raquel sa daan patungong Bethlehem at nagtayo si Jacob ng isang haligi sa kanyang libingan bilang tanda ng respeto. Hanggang ngayon, may debate tungkol sa eksaktong lugar ng libingan na iyon, pero isang sinaunang tradisyon ang nagsasabing matatagpuan ito mga 2 kilometro hilaga ng Bethlehem.
Nakakatuwang isipin na ang alaala ni Raquel ay hindi nagtapos doon lamang. Sa aklat ni Ruth, siya ay binanggit, kasama si Leah, bilang isa sa mga nagpatibay ng sambahayan ng Israel. At sa propetang si Jeremiah, binanggit ang pagtangis ni Raquel na tumutukoy sa pagkawasak ng kaharian ng Hilaga.
Tama? At sa Bagong Tipan, inilapat ang propesyang iyon ni Jeremiah sa pagpatay sa mga inosente na iniutos ni Haring Herodes. Ipinapakita ng kwento ni Raquel na dumadaan ito sa mga henerasyon at nag-iiwan ng malalim na pamana.
Walang duda, siya ay isa sa mga pinakatanyag na tauhan sa Bibliya at ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin ng maraming bagay tungkol sa pag-ibig, pakikibaka at siyempre pananampalataya.